Uh, I, I let the people decide.
Mm. Pero ano masasabi niyo rin po na malakas yung survey na kayo pa rin po yung uupo bilang <laughs>
Malayo pa naman yung election. But uh, siyempre na tutuwa rin kami ni Chichi, uh, you know, with the numbers, uh, tutuwa rin ako na kahit pa paano, uh, pagmamahal ng mga taga Maynila sa atin, uh, ipinapakita ng mga numero na yun. But then again, uh, we'll do our best. Uh, still about uh, today, uh, tonight, as we speak, there's still about one hundred four days.
So, hindi, hindi pwede mga maging kampante.
No?
Pero may mga kume-question, Yorme, doon sa survey daw. May mga sa, nagsasabi funded, everything.
No comment. <laughs> Okay lang kami ni Chichi. Basta kami, diretso lang kami sa taong bayan.
Pero how do you manage po yung mga negative issues na binabato sa inyo, Mayor?
Eh, you, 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 you know better than anybody else.
Apektado na po ba kayo pag may mga gano'n?
Yeah.
Even when I was starting in showbiz. Uh, it's not an easy life.
Sanay na kayo. <laughs>
<laughs> In every turn, in every pages of my book, there's always challenges. But uh, eh, lagi naman may awa ang Diyos. Saka ang maganda naman kasi, uh, yung taong bayan.
Eh, Ma'am Chichi kaya?
A- alam ng mga taong bayan.
Mayor, bilang taga-Tondo at taga Maynila, District one ako, marami sa amin na nakaramdam na parang nagtampo sa iyo na napakaganda na ng Manila no, nang bigla mo kaming iwan.
Ma'am Ma'am Chi
Ano ngayon ang po pwede mo sa amin masabi?
Eh, wala naman siguro masama din na ialay ko ang aking sarili sa ating mga kababayan sa buong Pilipinas at buong mundo. But then again, uh, this is democracy and we continue to believe in democracy. And uh, the people have already uh, decided to choose the other candidate. So I'm happy to be part of such journey. At least, oh, pagdating ng araw, o kukuya-kuya-kuya ko, puro puti na ang buhok ko, kung may buhok pa. <laughs> Eh, masasabi ko, at least inalay ko ang sarili ko sa mga kababayan natin Pilipino sa buong bansa.
Mayor, ano
Now, having said that, uh, uh, the people of Manila, and you know it very well, especially uh, sa atin, sa Tondo, uh, clamoring for us to go back. So, I'm now heeding the call of our people in the city of Manila.
Mayor, ano masasabi mo na, ah, sa ah, before sinabi mo na magre-retire ka na sa
Sa sa may
Yes.
politics, pero anong nakapagkumbinsi sa'yo na magbago ng isip?
Eh, siguro, ang masasabi ko na lang, no, uh, tanungin natin yung mga tagalungsod ng Maynila about the situation. Now, if I'm not asking too much, uh, Go around the city.
Mhm.
Ikaw, taga-Tondo.
Hmm, pero, ah, actually
Nakakaawa. I cannot just uh, let it uh, deteriorate again.
Mhm. Mhm.
I owe it to the people of Manila. Now they're calling. I'm just heeding the call.
Mhm. Nagsigo
Pinakamasarap sa lahat, retired. Oo.
Hmm.
Oh, but, uh, you know, eh may utang na loob din naman ako sa mga taga-lungsod ng Manila. Siguro, hindi naman masamang dinggin ko yung panawagan ng tao.
Kaya kaya mas nais mong bumalik, Mayor, bilang mayor kaysa tumakbong senador muli.
Pero ano pong pakiramdam?
Dito na lang ako sa Manila.
Mayor, pakiramdam na masama ang
Marami pa naman tayo.
Marami pa na sorry.
loob ng dati mong kaibigan.
Si Ma'am Chi naman, how do you